Hello guys, manguha mig pako dito. Sing ani akong kuan. Manguha mig pako. Lati ko ga. Ito akong kauban oh. Ngani ang dalan guys. Guys, na na. Nagpalit mo tubig mineral. Mineral. Ha? Tinuod? Nay disco? Disco ka. Disco ka mo ka. Mandisco ta. Mandisco ta. Oh. Sa oras ang sugod. Hello, good afternoon everyone. So, grabe kanindot guys ang yuta. So, mao ni diri pwede ta ani mag garden garden, mga durian, lubi. So, mao niya to ang nindot nga palibot, no. Ah, ngano pag-Abril wa na? Pag-Abril wa na? So, grabe kasagbuton guys. Ah. Ngano man lagi tong ngagi July kay araw man to. Tilibon kaayo. Oh, naman to disco. So grabe guys, ang ani atong giagi ano. Atong giagian nga kuan di. Oh, nindot kaayo siya. Oh. Ha? Unsa? Oh. Sa mga na guys, oh. Ano mga sagingan, lubi. Oh. Gibiyaan ako manguha mi og pako kay wa mi sud-anon. So ingon ani ang kinabuhi nga kanang gusto nako ba. Gusto pud nako mag-explore explore sa mga ingon ani bitaw. Gusto ko mga adventure adventure pod. So nindot kaayo guys. Mas gusto nako diri kay fresh ang hangin, ngay mong mahanggap, tanan presko, makakaon kag presko nga mga utan. So, uy, uy, uy. So yun guys, oh yun, maraming pako guys. Oh, nag-green tingnan yung pamangkin ko. Ayun yung nanguha guys. Ayan, lahat yan, papunta doon sa baba guys. Lahat yan, puro pako yan. Ayan, pero ako dito lang talaga ako sa gilid kay. Dito lang talaga ako sa gilid kasi takot ako. Takot ako baka may mga malalaking langgam at saka baka may ahas, takot ako. Ayan. So di ba, fresh na fresh, green na green talaga. Dito, may mga gipang gapas na dito, yung mga kahoy no, gipang cutting na yung palkata. Ayan. So di ba ang ganda ng view? Ayan yung view guys sa ating pakuhan. Sobrang laki ng pakuhan natin dito guys. Fresh na fresh. Talagang fresh from the farm talaga yung ulam natin ngayon, ngayong gabi. Ayan. Ito yung pako natin guys. Oh. Ayan, sobrang sarap guys. Ayan, yung natin pako. Ayan guys. Ayan pako. Ayan pako natin. Dagdagan pa natin. Ay ko. Ayan na guys, no. Dito tayo guys. Ang hulog ko yung cellphone ko sa tubig. Diyos ko po. Oh, naman sana. Kamay, tambubuan. Nadaghan na ka, uy. Daghan kay pako ga. Hari ko. Oh. Daghan yun. Ha? Na, di na ko manadra oh. Hari ko dapin oh. Ang binabi. Daghan kaayo, grabe. Daghan kaayo guys. <laughs> Daghan kaayo. Daghan kaayo. Uy, uy. Katong agi kay palit ko pako. Naman di ko pako daghan. So guys, nangulit nami manay ko pako. Daghan kay pako ang ibang. Ang bitbit guys. Hello guys, ito na yung pako na niluto natin. Ayan, hindi ko niluto lahat guys. Nilagay ko yung iba sa ref to. Nilagyan ko siya ng karne no, para na mas malasa ang ating adobong pako. So ayun. Sarap-sarap guys.
Andara
Ang kaon. Ano ang TV?
Pula.
Ha?
Yung pula.
Ano?